Itinuloy natin ngayon, mga par. So, medyo ginabi na rin kami. Whew, so ito yan, ito yan, ito yan, ito yan. Back. Back. Ayan, mga par. Ayan. Ito wala talaga to. Ginawa-gawa lang nila to. Good morning, mga par. So Biyernes na naman tayo ngayon. So alam niyo na pag Biyernes, no? Nagbubungkal tayo dito sa Kabute. So ginawa namin ngayon eh, habang nasa biyahe kami, namumulot kami ng paleta sa daan. So nakarami-rami din. Ito siya. Ayan oh. Tapos may mga stock pa tayo rito. Tapos meron pa tayo doon. So medyo makalat yung trail natin kasi nilipad ng hangin. So ang gagawin natin ngayon, si pagpatuloy natin yung good woods natin doon, yung dalawang step sister natin step up doon, gagawin natin yon para matapos na talaga. Gigil na talaga kami matapos yan para makapaglaro na rin kami. So ngayon ang oras natin ay mag alas 7 na, pero ang init na, par. Ayan, par, oh. Makating isa ron. So gigil na kami talaga makapaglaro. <laughs> Abangan nyo. Abangan nyo yung mga gagawin namin ngayon. Tama kaming hapon. So i-reveal namin sa inyo. So gagawin ngayon, gagawa kami siguro mga hanggang alas 10 lang kasi grabe na talaga init, masakit na sa balat. Tapos uwi kami, mananghalian sa bahay. Tapos ng mga bandang alas 3, babalik kami dito ulit ngayon. So alright, so ibaba muna natin to. Ito yung continuation ng gagawin natin. So simula daw magpapaleta tayo doon sa dulo niyan. Punta rito, pak. Tapos maglalagay tayo dito ng drop. Siguro mga ito, poste natin, drop. Pupunta rito. Tapos paakyat doon. Ikot. Punta rito, tapos dito. Tapos ikot ulit dito. Papunta rito. Pagdating doon, dito may tabletop dyan, lalagay natin, tapos ikot, papunta doon. Doon sa may dulo. Doon sa may drop natin. So yun ang pinaka-ending doon. So ngayon tatlo lang kami. Inaantay pa natin yung ibang tropa natin. So baka masarap patulog nila. <laughs> Sige, mekos-mekos na tayo dito. So magbungkala na tayo. Alright. So binalikan natin kanina. Bumalik kami mga ano na siguro, mag alas 5 na. Tinuloy natin yung ginawa natin kanina ng tanghali, ano. Kasi 9:30 pa lang. Nabanggit ko nga kanina alas 10 pero 9:30 pa lang pala yun. Grabe ng init. So ito tinuloy natin ngayon, mga par. So, medyo ginabi na rin kami. Whew, so ito yan, ito yan, ito yan, ito yan. Back. Back. Ayan, mga par. Ayan. Ito wala talaga to. Ginawa-gawa lang nila to. Kasi gumawa ng drop dito eh. Kasi mayaman kami sa drop eh. Tapos dire-diretso dito, mga par. Binaon na namin yung paleta, mga par. Yung paleta na yan. Yan. Tapos hanggang dito. Apakaangas! Yan. Tapos ito last na paleta na ibabaon namin kasi uwi na rin kami, papahinga. So yan, mga par.
Ayan. So, sa Biyernes po ulit.
Yun sa kabila. Ah, angat.
So yan muna ang update natin sa Kabute mga par. Sa Biyernes ulit, abangan nyo yung mga video namin na i-upload. At syempre pangangahoy natin. Oh. Salamat sa mga viewers. Woo! Salamat sa inyo. Sa patuloy na pagsuporta kay Frexel TV. Salamat po. At syempre sa Kabute. Dito na lang mga par. See you my next vlog. Kita kits mga par. Bye bye.